Good day, everyone. Nakikita nyo po yung lugar namin, sobrang ganda. Itong kuha na to parang drone shot pero hindi po, overlooking po talaga sa lugar namin. Na talagang presko po yung hangin, sariwang sariwa, tahimik. May mga sasakyang dumadaan din kasi fully developed na din po yung mga kalsada dito. Malapit kami sa geothermal power plant kaya madaming sasakyan ang dumadaan. Ang kagandahan po nito is dahil nasa bundok po kami, libre po yung tubig namin dito kasi nanggagaling po sa bukal na nasasakop po lahat ng mga bahay dito, mga nakatira. At dahil po sa ang lugar ay geothermal power plant, so binigyan kami ng privilege ng municipality na libreng kuryente or subsidized kuryente, almost libre na. So kung hindi ka po lalagpas sa minimum na sagot ng municipality namin is wala ka talagang babayaran. So almost libre na po yung kuryente nyo. So kung gusto nyo pa po ng more of our videos para sa lugar namin, please subscribe or comment down below. Maraming salamat po.